Tres Pico Roma. Orihinal na kasa. Kaloob ng isang kaibigan, ayon sa kwento ng may-ari ay minana pa niya sa kanyang mamay. Kita niyo naman po na buhay na buhay ang kanyang mata. Ang Tres Pico Roma po ay nagagamit o sinaunang gamit ng ating mga ninuno. Kalimitang ginagamit ng mga manggagamot at antingero. Nagbibigay ng kabal at kunat ng katawan, nagtatangan ng isang medalyon ng Tres Pico Roma. Pangontra sa kulam, barang, aswang, lason, dawdaw, maging sa palipad hangin. Depensa sa lahat, kaligtasan. Ito po ang mata ng Kataas-taasang Diyos Infinito. Kaya makikita niyo po ang orihinal na kasa ng Tres Pico Roma. Buhay na buhay po ang kanyang mata. Bihira lamang po ang nagtatangan ng ganitong orihinal na Tres Pico Roma. Ayan po. Babahagi ko po ang mga lihim na dasal ng Tres Pico Roma. Comment lang po kayo sa comment below. Paki-like and share na rin po ng ating video. Maraming salamat po and God bless.